Sa unang investigasyon, idineklara ng mga autoridad na ang kanyang pagkamatay ay dahil sa natural causes sanhi ng aneurysm. Ngunit hindi dito natatapos ang kwento. Ang pamilya ni Christine ay hindi naniniwala sa paunang ulat. Ayon sa kanila, maraming senyales ng foul play at posibleng sexual assault. Kabilang ang mga malalapit na kaibigan ni Christine sa mga nasangkot sa trahedya na kanyang sinapit. Ayon sa ulat, kasakasama ni Christine sa hotel ang kanyang apat na kaibigan na sina Clark Rapinan, Valentine Rosales, Romel Galido at JP De La Serna. Sa hotel